Uh, mga bossing, narito tayo ngayon kay sa ating kay Sigout. Galing ko siya dito sa kanyang stroller. Mga bossing, baka mas inyo may mag-sponsor ng ating stroller ay. D I Y eh, kay bossing. Pero okay na din oray. Dito siya nilalagay. Kung inyo kinukumusta si Sigout, ay ganun pa rin. Wala pa rin siyang paa. Pero wala, ako magsasabi sa inyo, napakalusog. Ay, talaga mataba. Napakasigla. Me, Sigout. At saka kita niya, ay, nagkakaroon na siya ng sungay. At malaki na sungay pag may isang buwan pa eh. Bali, boss, ilang buwan na siya ngayon?
Isang buwan at
Ay, mag isang buwan. Para anong twenty-three siya nag isang buwan?
apat na araw. Oo.
Aba! Pag ito may dalawang buwan, tatlong buwan, eh siya, ito itatakbo na yata. <laughs> Pero ako magsasabi sa inyo, napakatabahaw. Ay! Mataba, napakakinis pa ng balahibaw. Ay, ito may hindi nililiguan. Ano ba, Saing? Bawal liguan ito kambing.
Hindi, hindi. Wala Base po na eh.
Baka magkasipon. Tsaka napakalakas pa, napakalakas pa rin dumede. Ari nga pala kanyang bote. Kasi kadede dilaang. Nga. Me, baba ah.
Ya, ya, ya.
Ay, gutom eh.
<laughs>
Ah! Ay, walang, yun. Ah, dede, la, dede. Ay, gutom kaya, gutom. Ay, walang laman na eh.
Pero kadididi lang niya kanina eh.
Hihilis pa sa kanya ina. Yun. Ay, wala. Kadede lang ho. Busog pa.
Kadididi lang niya kanina.
At saka siya ho ngayon ay nautay na kumain ng damo. Tinuturuan na ho ni Bossing Rodley. Ano ba ito yung Mar- Jerusalem?
Ip- Ipil-ipil. Jerusalem.
Ate niya, oh, didila-dila. Amoy na niya ang damo ngayon. Kakain ito ng damo, ba? Siyempre. At pag hindi daw kumain ng damo, adi ibibili na lang ng page. At pag ayaw ng page, di spaghetti. Di meron kambing na nangangain ng spaghetti, si, si Brown eh.
Si Brown eh.
<laughs> Spaghetti, kakainin. Sa mga nangungumusta ho, ay si Sigout ay napakalusog. Huwag kayong mag-aalala. Huwag daw pababayaan sa damat, baka daw makain ng sawa, baka daw kainin ng guyam. Nakaw, ako magsasabi sa inyo. Ari ho ay alagang-alaga ni Boss Rodley. Talagang, hindi rin, hindi rin pababayaan. Pag ari kinagat ng sawa, tatartarin ni Boss Rodley ang sawa. Ay, sa ganda naman lalaki. Ari nga pala yung lalaki, may nagtatanong pa rin kung ano day babae o lalaki. Si Sigot ho ay isang lalaki. Hawakan daw ng ayos, baka daw magpatak. Marami nag-aalala dito. Ang dami nagko-comment. Yun, areho update natin kay Sigot. Isang araw atin hong bibistahin uli. Talagang malaki na. At saka siya ngayon ho, ay may ano, amoy barako na ngayon. Dati walang amoy, oh. Ay ano na, maanggo na. Ano nga Sigot? Magpaalam na, magpaalam na sa ating mga, sa iyong mga fans, sa ating mga viewers. Bye-bye! Nagpapaalam na si Sigot. Bye-bye ho. Kami tutulog na, inaantok na yata. Yun. Paalam, paalam.